Nagugutom sa kasalukuyan. Kaya malaking bagay ito ngayong June 12. Sa katunayan ngayon, ang Pamalakaya Pilipinas nagpapaabot na rin doon sa mga balangay na organisasyon, part ng Lingayen, Mariveles, Bataan, Infanta, na makiisa sa pagkilos na ito at sa Palawan. Siguro ko, isa itong hamon sa mamamayang Pilipino kung paano tayo nagwagi doon sa pag-alsa laban sa base militar ng Estados Unidos. Umpisahan natin sa maliit hanggang sa maging bunga ito sa pagbalik at maagaw ulit natin yung sarili natin na gusto agawin sa atin ng mga banyaga, na ibig sabihin hindi na nakontento sa kanilang yaman sa kasalukuyan, kaya naghahanap pa ng mga isla na maging para sa kanila. Maraming salamat. Mabuhay ang sambayanan.